Hey beauties, it's me again, Russell, and for today's video, I will be doing a Watsons haul. And if you want to know what I've got from Watsons, just keep on watching. Ito na nga mga ka-beauty bells, gagawa ko ng haul which is the Watsons haul. And ayun, and pasensya na sa lightning ko kung iba-iba ha, and masyadong light siya ngayon kasi nga natural lightning lang tayo and wala tayong pangbili ng ring light. Hindi ko pa afford yun, bes. Ayun. <laughs> So, ayun, and ayun, so konti lang naman yung binili ko sa Watsons and karamihan doon is makeup products and konting-konti lang yung skincare products. And ayun, so unang-una sa lahat, I'm not bragging anything. Hindi ito sponsored, bes ha? Hindi ito sponsored. And paano ako magkaka-sponsored is kung konting-konti pa lang yung bills ko, ano? <laughs> Ayun, so, ayun. And konting-konti lang, and naubos yung pera ko. Bes, sa kakabili nyo itong mga product na to. And, ayun. And, wala na talaga akong pera, bes. <laughs> Poor tayo ngayon. Poor, poor tayo ngayon. <laughs> And, ayun na nga, no. And, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa kasi kotang-kota na tong intro ko, no. So, ayun. So, let's start na nga. So, uunahin natin yung skincare products since yun naman yung pinakakonti sa mga pinamili ko. And para tuloy-tuloy na tayo sa makeup product since yun naman yung pinakamarami sa mga binili ko. So, ayun. And ayun na nga. So, magsisimula na ako. And ayun. So, yung una-una kong binili is this one. Itong Kojie San na Cleanser plus Toner Dual Action. Ayan. And okay naman siya. Kaso, ayun lang. Hindi ko lang gusto yung amoy na natural lang, na magpapaya lang. Ayun. Gusto ko mga flowery na amoy, best. Mga mabango. Ayun. Yun yung gusto ko. Ayoko sa mga natural lang na mga bango. Ayun. And konting-konti na lang siya and maliit lang siya. Meron siyang 60 ml. Kitang-kita niyo yan. 60 ml lang siya and malapit na talaga siyang maubos kahit na bago pa siya. Ayan. So, ilalagay ko lang pala yung price dito. <laughs> Ayan. Lalagay ko lang yung price kasi medyo hindi ko natatandaan yung mga hindi ko lang medyo natatandaan yung mga price nila. So, dyan ko lang ilalagay. So, ayan. Ayan siya. Itong Kojie San. Next is itong Ano pa ba? Itong No Shine Mattifier with Salicylic Acid, Chamomile, Tea Tree Extract, and Matte Wax ng Quix Effects. Ayan. So, alam niyo naman ito, ano, so primer siya. Pwede siyang primer sa pag maglagay ka ng makeup or kahit nga wala lang makeup. So, ayun. And, ayun nga. And, ito siya and maganda siya, best. Kasi, ayun, nakakapag-matte talaga siya ng skin. And, pag in-apply mo siya, pagka-apply mo sa kanya is, hindi na siya yung liquid talaga. Para siyang naging powder finish and okay na okay sa akin to. And medyo natatakpan niya yung mga pores ko talaga. So, okay na okay sa akin itong Quix Effects na to. And ito yung kiniklaim nila eh, na a light moisturizer that helps hide imperfections such as fine lines and pores while providing an exceptional smooth matte finish. Also helps prevent and treat pimples without drying out the skin. So, ayun. So, konting-konti, hindi naman siya makonti. So, saktong-sakto pa <laughs> naman, ano. So, konting-konti lang kasi ako maglagay kasi since yung mga dry spot lang naman yung mga ano lang naman, yung mga oil spot, mga oily na spot ko lang yung nilalagay itong Quix Effect na to. So, kadalasan dito sa ilong ko and then sa forehead ko, dyan lang naman ako madalas mag-oily. So, ayun. And ayun. So, ilalagay ko lang dyan sa gilid yung mga price ha. So, next is itong ano ulit. Itong moisturizer na siguro to. Pero, facial cream whitening Vita ng skin ng iWhite Korea. Ayan. <laughs> So, nagamit ko na siya. And may whitening effect siya nakasama. Instant whitening talaga. So, medyo hindi ko siya nagustuhan pag ina-apply ko siya kasi nga may instant whitening siya. So, ayoko kasi ng mga instant whitening, best. So, ayun. And meron na siyang whitening. Pwede siya sa makeup base. And meron siyang protection SPF 15. And, ano siya, 6 ml. Ayan lang siya. And, ito yung kiniklaim niya na iWhite Whitening Vita Facial Cream is an all-around face cream with natural active ingredients that give you 3 essential benefits for a complete day care protection. Ayan. So, ayun. Ayan lang siya. And maliit lang siya. And hindi ko pa na siya nagagamit. Medyo. Hindi ko pa siya medyo nagagamit. Ayan. So, next is itong, pasensya na sa ingay sa labas ha, kasi marami na lang tao. Ayun. So, pasensya na sa ingay. And, ayun. So, next is itong PH Care na Intimate Wash Cool Wind. Ayan. So, alam niyo naman kung saan ito ginagamit. Pero, hindi ko na siya ginamit mga best kasi basta personal <laughs> reason.
Ayan, kasi, ayan. Kasi may nagsabi sa akin na pag gumamit daw ako nito, and dapat tuloy-tuloy, hindi yung, ano, hindi yung putol-putol, kasi pag gumamit ka nito, tapos maubos na, hindi ka nagagamit, and parang babaho daw yung ano mo, yung down there mo. So, hindi ko na siya ginamit kasi ako minsan talaga, hindi talaga ako gumagamit ng tuloy-tuloy na mga product. So, ayun. So, hindi ko na siya ginamit since, ayun nga, ano. Ayan, sayang lang yung pera ko, no. Ayun. So, next is, ito. Ayan. Itong Fitness na Shine Free Pearlized Oil Control Sheet. Ayan. So, dalawa to. Dalawa itong blotting paper na din, ano. Blotting paper siya. Dalawa na siya. And yung isa sa classmate ko. And naghati-hati lang kami ng price. And 39 pesos lang naman siya. So, ano na siya. Affordable na affordable na siya. And grinab na namin yung opportunity, diba? Kasi ako, kuripo talaga ako. Alam niyo naman yun, diba? So, ayun. So, ayun. And ang cute-cute lang ng packaging niya, no? Ayan. Ang cute-cute lang talaga. Ayan. So, ayan. And meron pala siyang 100 sheets. And, ayun. Super affordable na talaga. And, kung ito yung bibilin mo, may 200 sheets ka na sa halagang 39 pesos lang, mga best. Diba? Diba? Gusto niyo yun? Gusto ko yun. <laughs> Kuya Lloyd lang ang peg. Ayun. So, ayun. Next is, dito na naman tayo dadako sa mga makeup. Yun lang yung mga skincare na pinamili ko. And, eto na tayo sa mga makeup products. And, konti lang naman itong mga makeup products na to. And, ang una-una kong ipapakita or yung una-una kong binili is, alam ko magugustuhan nyo to, is itong Maybelline New York Dream Velvet Soft Matte Hydrating Foundation. Ayan, siya best. And, mali yung nakuha kong shades. Maling-mali talaga. Akala ko sandy beige. Kaso, pure beige te. Hindi siya yellow undertone. It's pink undertone. Ito yung nasa skin ko ngayon. Pero okay lang naman siya siguro. Ano. So, hindi ko pa siya medyo nagagamit kasi wala pa akong matinong brush na paggagamitan nito and matinong sponge. Ayan, so pagdating na lang siguro ng brush ko na in-order ko ulit sa Shopee. So, ayun. So, ayun. So, kung gusto nyo pala ng review nito, please comment down below or please let me know na lang. Ayun. So, ayan. Ayan, so, ayan. So, medyo expensive lang siya since Maybelline nga ano. Ayan, and pure beige siya. Ayan. So, maliit lang siya. 30 ml lang siya. And hindi siya, ano, hindi siya liquidy. Parang mousse lang siya. And ayan. So, next is, Itong dalawang to. Ayan, di ba? Itong Nichido na True Colors Collection Eyeshadow. And ito is Gold Frost. Gold Frost. And ito is Sugar Berry. Ayan. So, bet na bet ko itong mga eyeshadow na to. Kaso, masyado siyang glittery, shimmery. Kasi napaka-pigmented niya. Tignan niyo naman ano. Napaka-pigmented talaga nitong mga eyeshadow na to. Pasensya na talaga sa lightning ha. At sa buhok ko na magulo. Yung lightning ko kasi natural lightning lang talaga. Ayan siya. Ang pigmented talaga ano. Ayan, di ba? Sabi ko na sa inyo. Pero, sana maglabas sila ng matte naman na version ano. Kasi puro shimmery yung mga eyeshadow nila. So, pang ano lang talaga, pang center of the eye lang. Ayun. Center of the eye ba yun? <laughs> Ewan ko ha. So, next is itong sa Ever Bilena na EV Advanced Perfect Eye Concealer na smooth formula. And yung nakuha kong shade is yung light shades. Light shades to eh. So, wala na kasing natural. Yun pa naman sana yung bibilhin ko. Pero, okay naman to kasi meron akong narinig na mas okay na yung light kaysa sa dark na concealer. Ayan siya. Ayan. So, medyo hindi ko pa siya nagagamit pero okay na okay to. Promise. Ayan. So, bago pa lang kasi yun. And next is itong EV Advanced Lip and Cheek Stain. So, ayun. So, bumili ako ulit nito kasi nawala yung ganito ko. Ewan ko kung nasaan na yun. And hindi ko pa masyadong nagagamit yun. Siguro once pa lang. <laughs> So, sayang. And ito siya. In a shade very red. Ayan. So, bet na bet ko din itong, ano na to, EV Advanced Lip and Cheek Stain. Kasi, naano talaga siya na, ano ba, na, nabi-blend mo pa siya, nasa-spread mo pa siya. Kasi may iba talaga na nagsiset agad. Pero ito, mabiblend mo pa talaga siya and makakalat mo pa siya sa buong cheeks mo, best. Ayan. So, ito yung ginagamit ko ngayon. Ayan. Hindi medyo kita kasi nga, napaka maliwanag. Ayan. So, ayan. So, next is itong, ayan, yung Mine na blending eye brush. Ayan. Ito yung mga nagustuhan ko talaga sa buong pinamili ko. Ayan. So, yung blending brush. And okay na okay siya para sa akin. Pasensya na sa ingay ha. So, malapit na tayong matapos. So, it's good na lang, no? <laughs> Malapit na tayong matapos since, ayun nga, ito siya. Hindi ko pa siya na, ano ah, hindi ko pa siya nalilinisan. Ayan siya. And, ang smooth, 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 smooth niya. Ayan. So, ayun. So, pwede ba siyang ma-blend, blend. Ayan. Okay na okay siya.
And ayun, okay na okay itong blending eye brush ng Mine. Ayan, so meron pa naman silang ibang mga brush version ng mga powder brush, mga eyeliner brush. So ayun, pasensya na sa ingay ha, kasi nagpapasound yung tatay ko. So, dali-dalian na lang natin ha. So, next is ito yung last. Pero hindi ko siya sa Watson nabili. Pero ito, yung parang Anastasia Beverly Hills na yan, pangkilay lang best. Ayan. So, ayan. Ayan lang siya. And parang disappointed ako dito kasi nga, wala lang. Parang ang nipis lang niya. Ayan. So, ayan. So, okay lang naman. Palagi ko siyang ginagamit, diba? Ayan lang siya. So, ayan. So, yun lang. Yun lang yung mga nabili ko sa Watsons. And sana nagustuhan niyo yung haul ko na yon. And so, kung nagustuhan niyo, please click the like button below. And kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please subscribe. And ayun, para ma-notify ka and ma-update sa mga ginagawa at gagawin ko pang mga video. So, pasensya na sa ingay ah. And ayun, so, ayun lang. And thank you for watching and see you in my next one. Bye! God bless!